Opo.
Parang wala sa hulog yung ganun eh.
Aha.
Ito ang naging reaksyon ni Senator Rodante Marcoleta matapos magpadala ng liham ang Presidential Communications Office, PCO, sa Eagle Broadcasting Corporation na NET25 upang hilingin na palitan si Eden Santos sa Malacañang beat. Ayon sa Bilyonaryo News Channel, batay sa liham na may petsang Hunyo 27 na ipinadala kay NET25 News Chief Paul Padua, ipinaabot ni PCO Assistant Secretary for Media Affairs and Relations, Erelson Cabatbat, ang umano'y paglabag ng reporter na si Eden Santos sa itinakdang protocol para sa presidential media coverage. Dagdag pa ni Senator Marcoleta, diskresyon ng NET25 na palitan si Eden Santos kung sakaling may paglabag ito at wala karapatan ng PCO para magsabing palitan ang nasabing reporter.
Bakit kayo ang magsasabi na palitan namin? Di ba kami?
Ayan.
Dapat yung nagpadala, yun ang merong discretion na palitan kung saan na siya gustong ilagay.
Ayan. Opo.
Hindi kayo ang magpapalit.
Oho.
Naniniwala ko talagang magaling si Eden Santos Suarez.
Ah, ganon.
Eh.
Oho.
Pinangingilagan siguro. Tinik, dahil matinik.
Samantala, di sang-ayon ang Malacañang Press Corps, MPC, sa ulat na nais ipasibak ng isang opisyal ng PCO ang reporter ng NET25 sa palasyo. Sabi ng MPC, kung mayroon man nagawang breach of protocol si Santos, ang media entity nito na NET25 ang dapat na magpataw ng parusa at hindi ang PCO. Inilabas din ng MPC ang bahagi ng video sa coverage sa Tarlac na sinasabing nilabag umano ng reporter ang protocol at kitang-kita na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mismo ang lumapit sa mga reporter matapos ang aktibidad nito. Narito ang nasabing video. Panoorin pa natin ang buong detalye. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
Ito pong sulat ng Presidential Communications Office, alam mo na ba sa pangapahayagan?
Lumabas na sa pahayagan. Mhm, mm, mm.
Ayun, no? At totoo, ayos sana natin talakayin ito, Sen, eh. Kasi ang pagkakaintindi natin, dapat ito po internal sa pagitan po ng NET25 at saka ng Presidential Communications Office. Sumulat po kasi sila sa atin hong Chief of Reporters na Hinihiling na ang ating reporter sa Malacañang na si Ate Eden Santos Suarez, Eden Suarez Santos, ay mailipat daw po ng ibang beat assignment, Sen, sapagkat si Eden daw po ay meron yatang di umano ay mga paglabag sa protocol sapagkat nais niya yatang mag-ambush interview kay Pangulong Bongbong Marcos sa isang event.
Bakit daw?
Kaya yun po ang ginamit nilang ground para sumulat daw po sa ating himpilan, Sen.
Teka muna, yung protocol na yun ay dumaan sa public hearing.
Oho. Ah, wala <laughs> naman po pa.
Lahat ba ng mga pwedeng makisama sa isang kalipunan na reporter at kung saan sila dapat maistasyon, alam nila ipinaliwanag yung protocol na yon, alam nila lahat.
Oho. Opo.
At pumayag lahat.
Parang ano po, actually wala naman dito tanong, kundi ito'y parang mensahe na pinadadala sa lahat ng mga himpilan ng radyo, telebisyon at mga reporters na nagko-cover ng Malacañang, Sen.
So, eh bakit naman, baka naman lumalabag na kayo sa press freedom pag gaganyan.
Ah, may ganun ho ba?
Eh kung minsan kasi may kinakailangang itanong talaga at hindi mo naman talaga mapipili yung oras.
Opo. Opo.
Lalo na yung pagkakataon, doon mo lang nakita halimbawa yung taong gusto mong tanungin.
Oho.
At talagang gusto mo namang itanong yun sapagkat bahagi ng tungkulin mo.
Oho.
Hinahabol mo talaga yung may mga ano yung reporter eh. May mga oras, may mga deadline.
Opo, deadline. May mga deadlines. Opo.
At siguro isa sa kanyang assignment ay kailangan nating magkaroon ng ganitong reaction mula sa taong ito at ang deadline niya, eh yun ang panahon na nakita niya.
Oho. Oho.
Paano mo ipagbabawal yun?
Ang totoo, parang may nilabas silang video, Sen, eh. Kung hindi ako nagkakamali, ito ata yung event sa Tarlac. Tama ba, Nelson? Na parang may papakita ba natin? Alam ko nilabas din nila eh. Na
Sa mga na sinasabi mo, merong protocol na bawal ang ambush interview sa ating Pangulo.
may ganun po na pakiusap sila na kung maaari, wala tayong ambush interview, maliban lang gustuhin ng Pangulo na magpa-interview talaga.
O, yun naman pala eh. Bakit? Ayaw ba ng Pangulo na ma-interview siya? O sila lang ang gumagawa ng paraan?
Oho.
Baka naman ang Pangulo nakahanda namang magpa-interview. Eh sila lang. Yun nga yung sinasabi ko, yung protocol ba na yan pinag-aralan at yan ba'y sinang-ayunan ng lahat ng mga reporters na may kinalaman dyan?
Oho. Mukhang parang yun ata sa kanila, request yun, Sen, eh. Parang protocol, well, request basically.
Hindi, unang-una ako, personal, kung hihilingin nila si Eden Suarez Santos ay ilipat At alisin doon.
Opo. Mhm.
Paano natin gagawin yun? Eh si Eden pa naman ang pinakamatinik nating reporter.
<laughs> Yun na nga po. <laughs>
Paano ko isasubstitute yan? Saan ako hahanap pa?
Oho. Oho.
Eh napakahirap namang kumuha ng reporter. Alam mo naman ang reporter natin, taon na.
Opo, oo.
Taon na ang kanilang training dito.
Oho.
Hindi naman ganun kadali na basta ka na lang maglipat. Tsaka hindi ganun naman ang patakaran.
Yes.
Eh bakit naman ako?
Oo.
Kauna-una ang pagkakataong pumunta lang ako sa Senado para lang makita ko yung espasyong binigay sa akin para sa aking opisina.
Ah, oo nga, yung opisina ninyo.
Dalawang bagay kasi ang ipinunta ko ron.
Opo, oo.
Merong orientation dun sa Finance and Administration.
Opo.
Ipinakiusap nila sa araw na yon, makita man lang, magkita lang kami noon at saka yung staff na, pangunahing staff na nilinya nila, magkausap-usap kami at saka makita ko na yung aking opisina.
Opo.
Yun lamang, wala naman akong ipinuntang ibang bagay doon. Pinipilit akong, hinahabol ako ng isang reporter.
Ah, oo nga ho.
Talagang hinabol ako.
Oho.
Sabi ko, sandali lang, sabi ko, aakyat kami.
Mhm.
Pupunta kami doon sa fifth floor kasi gusto kong makita lang yung space.
Opo.
Pwede po ba akong pumanhik din? Ay, maghintay ka na lang dito, sabi ko. Alam niya siguro na magkakahiwa-hiwalay na kami.
Mm.
Tinanong pa rin niya ako.
Ah, so talagang mapilit, opo.
Wala. Ayoko talagang magpa-interview. Tsaka na lang, sabi ko, kasi pupunta lang, nagmamadali kami.
Opo.
Pero pinilit niya.
Oho.
Ano po bang masasabi niyo tungkol pa rin sa impeachment?
Ah, opo.
Alam mo yung sinagot ko? Dahil nga nagmamadali ako, tsaka hindi naman ako talaga sasagot sa kanya. Ibigay mo na lang yan sa mga marurunong, sabi ko.
<laughs> Opo.
Akalain mo, in-upload niya sa ano ng Inquirer naman yan.
Sa social media. Opo.
Inquirer.
Opo.
O ngayon nata, 1 milyon na yung views.
Pwede.
Yun lang maikli-maikli sinabi ninyo.
Yun lang mga sinabi ko. Ngayon, ibig ko sabihin, kaya nga ayaw ko magpa-interview sa kanila eh.
Opo.
Nagagamit lang nila para lumaki yung views nila. Ang aking ipinangako sa sarili ko, pupunta lang ako doon sa network na nirerespeto ko.
Oho, oho.
Yung network, nakasali ako doon.
Opo.
At doon gusto nila akong pakinggan, makinig sila sa network.
Oho.
O, pero may kinalaman sa ambush.
Aha.
Opo, ambush interview, oh.
O eh bakit doon hindi binabawal? Tilang hinabol niya ako eh.
Ah. Opo.
May statement po ang ano dito, mga opisyal ng Malacañang Press Corps.
Ayan, yan, oh. Ano sabi?
Nagpadala sila ng liham sa PCO, Presidential Communications Office, upang ipahayag na tinututulan nila yung request na pagpapalit sa reporter.
Okay. Ah.
Member kasi, di ba, ng Malacañang Press Corps.
Oh, member ng Malacañang Press.
Ang sabi nila ay,
Ah, Malacañang Press Corps Nation, talaga, pribadong grupo yan. Ha?
oo.
Ito yung mga reporter na nagko-cover sa Malacañang. Opo.
So, ibig sabihin, pinroteksyonan ng Malacanang.
Ah, yes. Malacañang Press Corps.
O, hindi maganda.
Oo.
Tinututulan nila na dahil lang sa protocol breach ay ililipat mo ang isang reporter.
Oo.
O, ako,
Batay sa kanila, ay hindi po pwede na Ang isang protocol ay maging dahilan para hindi magampanan ng isang reporter yung kanyang tungkulin, lalo na kung ito ay kaugnay na ng press freedom.
Yun na nga sinasabi ko.
Ayun.
Pagkakataon niya na yun eh. Kaya ako, sinasabi ko ngayon, ako personal lang naman din, ano?
Oo. Mm-hmm.
Hindi ko na kayo sinasangkot at ang ating programa.
Opo.
Ako personal ko lang.
Opo.
Oho.
Eh, siya yung pinakamagaling nating reporter eh. Saan ako hahanap ng ipapalit sa kanya ng ganun-ganun kadali?
Opo.
Ganun masasabi ko dyan.
Oho. Ayan.
Oh.
Si Ely Saludar nga, 17 years na nag-cover ng Malacañang.
Oo.
Ano ha?
Mawalang galang na sa ibang reporter natin.
Oo,
Ayan, oo.
Oh.
walang problema.
Ang sabi niya, meron talaga mga ganyan protocol, pero wala nakakapigil sa isang reporter. Ano, tanong siya, Mr. President, ano masasabi niyo sa ganun? Minsan daw may mga pagkakataon na ang Pangulo, kahit walang schedule na interview, sumasagot. Lumalapit sa mga reporter. Panahon ni FVR, panahon ni ERAP, panahon ni GMA, walang nakaschedule. Yun po ang ano ha. Pero hindi daw po nagiging malaking issue sa kanila yon.
Oo nga.
Sapagkat sa Pangulo, ay okay naman pala yung ganun.
Okay, okay naman pala. Tsaka para bang akala mo eh, binabantay nila pa.
Oo.
Baka mamaya ayaw pa nga ng Pangulo yung ginagawa nilang ganun eh.
Ayun na nga po, oo.
Oh, meron bang kasiguruhan na ang Pangulo sinabi sa kanila, ayaw ko ng ano, ayaw ko ng ambush interview.
Oo. Nang ambush interview, oo.
Oh, kayo lang ang gumagawa niya para magpasikat kayo.
Ayun. Sa Amerika,
Na akala mo, eh, pinoprotection niyo yung Pangulo. Eh, ba't mo hindi niya kailangan ng protection, magtatanong lang naman.
ayun na nga po.
Oh.
Tsaka depende naman sa Pangulo kung ayaw sumagot eh, di ba? Kung sasabi ng Pangulo ayaw, hindi naman niya papansinin eh. Nagkakalokohan nga dyan minsan, di ba Nelson? Minsan tayo mga ka-reporter, pero hindi naman to sa Malacañang. Oh, hindi ka pinansin, ano? In-snub ka, no? Biruan na lang natin yun eh. Pero ibig sabihin, depende pa rin sa tao.
Kaya naniniwala ako talagang magaling si Eden Santos Suarez eh.
Ah, ganon. Oho.
Pinangingilagan siguro. Di ba?
Oo nga. <laughs> Mukhang ganun nga. Mukhang ganun nga ang sitwasyon, Sen, ano?
Oh.
Well, yun naman ang sabi ng iba. Mukhang baka daw nagiging tinik ata sa mga nandiyan sa Malacañang ang Ate Eden. Pero anyway, ang atin lang punto,
Talagang magiging tinik, dahil matinik.
oo, bayaan mo na yan, ano ha? Ang point lang natin dito, Sen, ang atin pong tanong dito, ang atin pong gusto iparating sa kanila, ang akala kasi natin internal ito sa pagitan po ng PCO at saka ng net, ng news. Eh pero ang problema, nilabas kasi nila sa news eh.
Oh. Yun ang mali nila.
Hindi, tsaka
Yun, oho. Kaya tuloy.
Sila ang wala sa protocol.
Oo.
Di ba?
<laughs> Yun, oho. Oho. Yun po ang ano, naging nangyari doon. Kasi kung hindi naman po nila nilabas sa mga news po ito, hindi naman sana natin i-discuss. Kasi nga, alam natin, internal sa pagitan po ng Malacañang, ng PCO, at saka ng NET25 News ang usaping ito, Sen?
Eh, sa akin naman, yung ganito mga usapin, hindi to kailanman magiging internal eh.
Yun na nga.
Dahil may kasangkot ding press corps eh. Eh, puro reporter.
Ah, well. Oho.
<laughs> Mapipigilan mo ba lahat niya na, di ba?
Hindi, ang point lang ata doon, hindi naman ata nila pinaalam din sa press corps, Malacañang press corps, na sumulat sila sa <laughs> Net25, ano?
Oo. Eh, malalaman at malalaman yun, Jen.
Oh, well, yun na nga po.
Kaya nga sila naging reporter, di ba?
Iyan, ano ha?
Oo.
Oho.
Eh, nandyan na yan.
Oho.
Ang problema yan, Jen, halimbawa, pinalitan mo, di ba?
Oo.
Eh, sigurado ka ba na mas, baka man yung ipalit dyan eh, mas maraming tinik, di ba?
Eh, plano ata ako yata.
<laughs> Gurami. <laughs>
<laughs>
At saka parang ano eh, parang wala sa hulog yung ganun eh.
Opo.
Aha.
Aha.
Bakit? Ba't ka namimili, di ba? Ano bang problema?
<laughs> Yun na nga po.
Di ba?
Aha.
Kapag pinadala natin ang isang reporter natin, yun, andun ang tiwala natin.
Aha.
Bakit kayo ang magsasabi na palitan namin? Di ba?
Ayan.
Kami. Dapat yung nagpadala, yun ang merong discretion na palitan kung saan na siya gustong ilagay.
Ayan. Opo.
Hindi kayo ang magpapalit.
Oho. Totoo.
Kahit suggestion lang, parang hindi tama eh.
Hindi pa rin tama. Tama po.